So what's up mga kalami kayo vlogs? Nandito naman tayo sa ating panibagong video, panibagong araw, panibagong oras mga kalami kayo vlogs. Ayan. At dito ako sa ano mga kalami, sa highway. Init mga kalami oh. Dala-dala ko yung ano, yung bike ko mga kalami, kasi kukuha na ako ng ATM para sa aking sahod sa YT YouTube channel mga kalami kayo vlogs.
My God! Wow!
<laughs> Yan mga kalami. At magsasahod na tayo sa ating YouTube channel mga kalami kayo vlogs, no? At kukuha ako sa aking ano, yung ATM. Pupunta ako sa bangko mga kalami, sa BDO. At kukuha ko ng ano, ng ATM para sa sahod sa aking YouTube. Sana all. <laughs> Kukuha na ako ng aking ATM mga kalami kayo vlogs, no? Kasama ko ang aking bike. Yung papakita ko yung bike ko mga kalami. Medyo magbabike lang ako kasi ang paano nito mga kalami, tawag ito, yung biyahe dito, ano lang to, mga ano lang, 12 minutes, no? Ang biyahe. Kaya so mga kalami, papakita ko yung aking bike kasi magbabike lang ako pupunta sa bangko. Kukuha ko ng ATM, sana all makasahod na. <laughs>
Sana all.
Gago!
<laughs> Sasahod na ako mga kalami kayo vlog. Sasahod ulit mga kalami, ha. Ayun mga kalami, no. At pupunta ako kasi kukunin ko na yung aking ATM para sa aking sahod sa aking YT YouTube channel mga kalami kayo vlogs. Ayan, papakita ko yung aking bike ito mga kalami, akong bike ko mga kalami, oh. Mountain bike, oh. Mountain bike. Oh. Mountain bike ko mga kalami. Naplatan pa ako mga kalami kayo vlogs. Naplatan pa ako, plat yung ano ko, gulong ko. Malas. Malas talaga. Oh. Naplatan ako ng gulong, lambot ng gulong ko. Hindi ko na-check kanina mga kalami, sa kalahati na ako eh. Oh, na-check. Pero pupunta pa rin ako, tuloy pa rin mga kalami kayo vlogs, no? Tuloy pa rin. Kaya pupunta na ako mga kalami. Bahala na. Basta makuha ang aking ATM para sa YouTube channel, ang makasahod na sila mi kayo vlogs. Tara, samahan mo ako. Let's do it! Let's go!
A few moments later.
What's up? So what's up mga kalami kayo vlogs? Ayan. So mga kalami, at hindi na ako dito na tayo sa ano, nakuha ko na yung aking ATM. Mga kalami, nakakapagod. Dala ko yung aking juwa. Oh, juwa ko, bike oh.
Sana
Gago!
At nakakapagod mga kalami kayo vlogs, no?
Hindi na ako nagbibideo sa kuan sa loob at medyo ano mga kalami, na busy. Ay nag-online ako sa kuan aking online sa aking bagong account mga kalami kayo vlogs, no? Yung savings. At nagpaturo na rin ako sa kuan paano mag-online banking sa online, sa apps, no?
My God! Wow!
At kaya hindi ako naka-video mga kalami kayo vlogs. Yun, so mga kalami, at maraming maraming salamat talaga sa suporta kay Lami, no? At ano, talagang nilakaran ko dito mga kalami, mga kunti lang dumadaan dito, no? Kunti lang dumaan dito mga kalami kayo vlogs, no? Kaya magsasahod na si Lami. <laughs>
Paano masabi?
Sana all magsasahod, ha? Sahod na naman si Lami kayo vlogs, no? Kaya ang aking ATM, kumuha ko ulit. Ipapakita ko yung ATM mga kalami kayo vlogs. Yan dito sa bag ko.
Wag.
Huwag. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Sa bag ko, ha. Kuha ko na. Ayun, oh. Ayan mga kalami, oh. Oh. Yan, nakuha ko ng aking BDO mga kalami kayo vlogs. Ha.
Sana all.
Gago!
Ayan mga kalami kayo vlogs, nakuha ko na yung ATM. Siyempre, nag-deposit rin ako para lami-lami. <laughs> Ayan mga kalami, nakuha ko na yung ATM ko para sa sahod sa YT, sa YouTube channel, ha. Makasahod na tayo mga kalami kayo vlog. Shout out sa inyo lahat. Ha? Ito mga kalami. At nagbabiyahe pa ako doon sa ano, dito, nagbabike lang ako. Kaya naplatan pa ako mga kalami kayo vlogs. Naplatan pa ako sa aking bike.
Baliw ka yata eh.
Kaya inano ko yung bike ko, yung pinaano ko pa, lagyan ko ng hangin. Oh. Para gumana. Lagyan ko ng hangin mga kalami, nakuha ko ng aking BDO. Savings. Ito yung laman niya mga kalami, oh. Yung laman niya. Pakita ko sa inyo mga kalami kasi proud ako mga kalami kahit maliit yung sahod natin sa YT, no? At least proud. Oh. Visa na to mga kalami kayo vlogs. Oh, Visa. Takpan natin yung kwan. Yung ano, no. BDO mga kalami, Visa. Oh, ano mga kalami, Visa. Banknet mga kalami. Tingnan natin, takpan natin yung pangalan. Takpan ko yung pangalan, oh. Ayan mga kalami kayo vlogs, Visa yan, oh. Oh, yan. Visa. La, oh, ayan. Diba?
Yan, so mga kalami, nakuha ko na mga kalami ang aking ATM sa YT, sa YouTube mga kalami kayo vlogs, no? Kaya so mga kalami, talagang masaya ako kasi talagang nakuha ko na yung aking ATM, no? Ang aking ATM mga kalami kayo vlogs, kaya ilagay natin, balik natin ulit yung isa. Nakuha ko na siya, kaya maka ano na yung kumakalami, makaka kwarta na mga kalami, makakwarta ba? Kwarta ba? Makakwarta tayo nito mga kalami kayo vlogs. So, likot ng kamay ko mga kalami kasi wala kasi ako pang ng ano, ng kamera. Yan, so mga kalami, no, sa yung nagbabaguhan pa lang mag-YouTube dyan, huwag kayong mawala ng pag-asa. <laughs> Makakasahod din tayo, oh, makakasahod din tayo. Oh. Ito, kinukuha ko sa BDO mga kalami kayo vlogs para sa papasok ng ating pera sa aking YouTube channel mga kalami, no? So
Sana all.
Gago!
mga kalami, pagkuha ko ng pera mga kalami, no? Pagkuha ko ng pera sa YouTube mga kalami kayo vlogs, siyempre magpaparapol ako mga kalami kayo vlogs. <laughs> No? Magpaparapol ako mga kalami, kahit maliit lang mga kalami, at least na nabibigyan natin ng ating mga subscriber, ng ating mga viewers, no, yung mga nagsusupport kay Lami Kaayo Vlogs. Magpaparapol ako mga kalami kayo vlogs, no, pag makuha ko yung ang ating sahod sa ating YT YouTube channel mga kalami kayo vlogs. Pag makuha na natin, eh paano natin, ipaparapol natin, no? No, lahat na nagko-comment doon mga kalami sa aking video, sa aking latest na video mga kalami kayo vlogs, pag nagko-comment doon lahat, no? Tapos doon ako kukuha ng mga pangalan, no? Kahit Luzon, Visayas at Mindanao mga kalami, welcome na welcome kayo sa aking YouTube channel, no? Welcome na welcome kayo. Ipaparapol ako sa inyo mga kalami, magparapol ako, magpupost ako sa FB, no? FB page, sa aking Facebook, no? Tapos puntahan yung video ko, magko-comment lang kayo doon mga kalami kayo vlogs. Tapos at pagtapos yung mag-comment mga kalami, kailangan mahaba yung comment nyo, no? Hanggang ano, mahaba yung comment, tapos yun doon ako kukuha ng ating parapol, no? Kukuha ko ng pangalan doon mga kalami, kukuha ko ng pangalan doon sa comment section na yon. Magkukuha ako ron, doon ang i-raffle natin. Magdala ako ng, kumbaga, magano ko ng timba malaki.
Sana all.
Gago!
Maliit lang mga kalami kayo vlogs, no? Ilagay ko doon yung mga pangalan nyo, tapos doon tayo magra-raffle, no? Para sa ating mga viewers, no? Sa ating mga viewers natin, yung ating mga supporters, yung aking supporters, no, mga kalami kayo vlogs, ating mga supporters dyan, kaya may parapol din tayo mga kalami para magiging masaya kayo mga kalami kayo vlogs, no? Abangan nyo mga kalami ang ating raffle mga kalami kayo vlogs sa ang ating YT YouTube channel sa aking video. Abangan nyo mga kalami at magra-raffle tayo 500 pesos lang, kahit maliit lang mga kalami, at least nakatulong ako sa inyo, no? Kahit papaano. Luzon, Visayas at Mindanao mga kalami, lahat kayo nandito sa aking supporters at sa aking mga video, no? Doon ako kukuha mga kalami kayo vlog. Abangan nyo mga kalamat, mag-announcement ako sa aking Facebook, no? Papasukan nyo ng aking link at doon kayo magko-comment lahat mga kalami kayo vlogs, at doon ako kukuha ng mga pangalan nyo, no? So mga
Pwede na!
kalami, hanggang dito lang aking video mga kalami kayo vlogs, no? Sa maraming maraming salamat talaga, nakukuha ko na yung ATM mga kalami kayo vlogs. Ha? Abangan ang ating sahod sa ating YouTube channel, no? Magpaparapol si Lami Kaayo Vlogs. Yan. Thank you so much at goodbye sa inyo lahat.